Isa kang introvert kung ikaw ay: una, ayaw mo sa gulo at maingay na paligid. Pangalawa, hindi ka madalas lumalabas ng bahay. Saka ka lang lalabas kung may importante kang gagawin or pupuntahan. Pangatlo, gusto mo lagi mapag-isa at ayaw mo ng may mga istorbo. Pang-apat, kaya mong makipag-socialize pero may limit. Panglima, kapag hindi ka komportable sa mga kasama mo, dinidistansya mo ang sarili mo sa kanila. Pang-anim, minsan naman nagiging maingay ka kapag ka-vibes mo ang mga kasama mo. Pangpito, hindi mo alam kung paano magsimula o mag-response ng conversation sa ibang tao. Kaya madalas ngumingiti ka na lang o di kaya tatahimik ka na lang. Pangwalo, hindi ka rin expressive na tao, kaya madalas kang ma-misinterpret ng iba. Pangsyam, straightforward kang tao. Pero madalas iniiwasan mong magbitiw ng masakit na mga salita kapag alam mong sensitive ang taong pagsasabihan mo. Pangsampu, mas gusto mo pang tumambay lang sa loob ng bahay kaysa sa labas at makipagchismisan sa mga kapitbahay mo.